Matag bulan sa Pebrero kada tuig, ginaselebrar sa General Santos City ang Kalilangan Festival. Asa makit-an usab ang nagkadaiyang mga food stall nga nakalaray sa Oval Plaza nga maoy sagad ginadagsa sa mga residente ug bisita. Karong tuig 2024, pipila sa mga taga-GenSan ang naglaom nga mahimong sadya ang selebrasyon sa Kalilangan Festival. Alang ni Gerald, importante usab nga masiguro sa kapulisan ang kaluwasan sa mga mamalitay.
Gina-expect naman na mas lingaw and also ang safety pod sa mag-attend sa Kalilangan. Oo, naglakaw-lakaw mi kay nangita mig pagkaon, mag-dinner. Actually, bago lang mi naghuman og dula og badminton, so nangita mig pagkaon.
Samtang, alang ni Bato, usa sa mga lider sa gatusan ka vendor sa nahisgutang lugar, naanda na nila ang pagpamaligya matag Kalilangan Festival og nagtuo kini nga matag tuig nagalambo ang selebrasyon.
Every time na magkaroon kami ng Kalilangan, kung ano yung pagkukulang namin doon sa nakaraan, pinupunuan namin. Ibig sabihin, pinagaganda namin lalo ang Kalilangan. Tulad ng mga sa basura, bago kami mag-umpisa, kinakausap namin yung mga tao, nagkakaroon kami ng orientation. Kasi yan po ang importante sa amin na maipakita namin ang kalinisan sa buong festival.
For information, ang amoang security plan is already in place. As a matter of fact, may nine post mi nga gi-allocate para sa atoang security plan para sa atoang Kalilangan Festival. And that nine post, the command post is belong to Station 1. And the other post, 2 to 9, mga contingent personnel, PNP personnel coming from different police station. Nakakatag sila sa different post para mag-secure, mutabang mag-secure sa atong mga tao nga gusto mag-participate, maglipay-lipay sa ato ang umabot na Kalilangan Festival.
Gilauman ang pagdagsa sa mga tawo, rason sa panawagan sa kapulisan nga makigkooperar kanila ug hugot gibawal ang pagbitbit og mga hinagiban, armas ug uban pang butang nga makamugna og kasamok. InTheHeartOfChangingLives, kini sa Brigada Enemy Mugpon, sa Brigada News Gensan, Brigada News.